So, dito tayo dadaan sa Zigzag Road.
So dito guys, mas malapit dito dumaan sa taas. So dalawa kasing daanan dito, mayroon din daanan dun sa baba, kaso malayo yun. So dito tayo dumaan para shortcut. So kailangan dito is dahan-dahan lang magpatakbo kasi ano to, yung pakurbada, pahingahan dito sa pagbabiyahe.
Ito naman yung pa pa
So maganda din dito magpahinga. So ayun guys, so mga kasabay natin pagbabiyahe, so nandito sila nagpapahinga. So ako naman, magpapahinga naman ako dun sa may baba. So dito lang sa may baba na, sa may baba lang nito. So kitang-kita kasi yung ibaba, kaya mas maganda dito magpapahinga. So, may hangin-hangin pa. So nandito na tayo. So maghihinto muna tayo dito. So magpapahinga ulit tayo. So titingnan natin yung ibaba. So ito guys yung ibaba. Oh. So daming dumadaan dito. Mas malapit kasi dito dumadaan kung papunta ka ng Manila o papunta ka ng probinsya, mas maganda dito dumaan. So ito guys, so tapos na tayong magpahinga. So tuloy na naman natin ang pagbabiyahe. So dito, kailangan dito is ano, padahan-dahan lang kayo guys kasi medyo ano ito, palusong, pababa to. So may mga tao din dito na sumisinyas din na kung yung pababa ka o kaya paakyat. So ito guys, may taga-sinyas din dito sa tabi na ito. So ito naman, ito galing tong probinsya nito yung kasabay natin. Halata mo naman kung galing probinsya yung nakamotor din. So marami din silang dala-dala. So may kasabay din tayo ng Lalamove. So ito yung ibaba guys. So, so nandito na tayo, pababa na tayo. So ayan. So may nagsisinyas din dito sa ibaba, sa pakurbada na ito. So kailangan natin sundin yun kasi para iwas disgrasya tayo. So ito guys, pinaharap ko na yung camera so para makita nyo yung likod nito. Ayan na, pababa na ito. Ito, pakurbada ito dito, kailangan dandaan to. So padandaan lang tayo dito para iwas tayo sa disgrasya dito. So kung mabilis ka dito, mapulot. Kung madisgrasya, mapulot ka sa baba eh. So wala naman dumadaan di, wala dumadaan dito na malalaking sasakyan. So makikita nyo yung mga van lang dumadaan dito. Alright, so nandito na tayo sa ibaba. Minsan pag umuwi kami ng Bicol, pag dumadaan kami dito ng gabi, so gabi pa, so dito kami tumatambay para kumain. So papalipas oras din kami dito.